So ayun guys, magandang araw mga kabukid. At ngayong araw nandito tayo sa ano na to? Arayat na ba to? Ah, Arayat, Telapayong. Ronald Seedling. Bili tayo ng mga uh, talong, sili, kamatis, okra. So let's go, tara. Ah, uh, eighty, eighty piraso.
Na
Talong haba.
eighty piraso po.
Ah, tsaka yung siling, siling tawag doon pula.
Ganun din. Ganun din.
Tsaka nandun, So yan guys, ang dami nilang seedlings. Yung iba, tumangkad na.
Yung iba nandun sa kabila.
So syempre hindi na natin kukunin yan. Masyado na sila matangkad, no?
Dapat meron din silang farm na ano, pinagtataniman na yung mga tumatangkad.
Oo. Meron pa doon sila sa kabila. Yung sa kabila matatangkad na rin han eh.
Han, kadabol na.
Matas na yata. Mangutang ko lang kung malaki.
Matas na na.
Ate walang, parang ang tangkad na nito eh.
Wala na pong maliit eh.
Wala na. Pero okay pa to. Ano to yung pula, no? Wala na kami eh.
A, B, C, D, E, F, G. Yummy bears are chasing me.
Kaya mamili ka lang.
One is red, one is blue, one is red, one is blue, one is trying to steal my shoe.
Na. Pero talong, itong ganito okay lang. Mga ganyan ka ano.
Now I'm running for my life, 'cause the red one has a knife.
forty-five. Ito ilan to, te? Hindi, eighty yung talong.
Eighteen talong po yun.
eighteen talong, fourteen sili.
Kukunin niyo po ba yung
Kung sana medyo mas ma maliit pa.
Wala na po.
Parang ano kasi, nagbubulaklak na oh.
B C D E F G W X Y.
Hanggang pala ka rin ah.
One is red, one is gold, one is shining so bright.
Hmm.
Running for my life, 'cause I love.
Ano yung, ano yung magkahit ka kasi yan, di ba?
O, din eh. Tala.
C D
Ano?
Watalong.
E F G, the
Magkahit, tabi ka.
Tabi ka na.
names are chasing me.
Pangkahit ka kasi na, pang mga uskaran.
One is red, one is a blue.
Chili paste na.
Mm-mm. Pwede na siguro din ah.
Now I'm running for my life.
Yung pakatambing wala.
Tingnan mo, nabablue na siya.
Gamot yan na.
Ah.
Oh, sige. twenty. Ay, forty.
A B C D E F G.
Sakay ka na! Spade, sakay ka na. Thank you.
Lagyan mo sa taas ng sticker.
O, sakay mo na yung anak mo.
Hmm. Atas na.
What is the
So ayun guys, nakabili na tayo ng mga punla. Medyo yun nga, nakuha nga lang natin na sili. Matatangkad na. Uh, wala na daw, yun na lang daw yung ang available. Pero feeling ko <laughs> meron. Kailangan lang nilang i-release yan kasi <clears throat> ang dami nila, talong, sili na nagsitangkad na hindi siguro na benta. So kailangan nilang i-release. Pwede naman yan guys eh, pwede naman, pero mas maganda kasi medyo maliit lang makuha natin. Meron akong nakita sili pero mga ganyan lang. So siyempre fifty fifty pa rin ang ano natin ton doon, baka hindi tumubo.
Tumubo.
Lalo nang lalo na baka hindi naman natin maitanim lahat ngayon. Pero kaya naman siguro, kaya naman siguro overtime na lang kami. Uh, nine pa lang eh. Um, pero yung talong napapalit ko kasi nasa bungad yung mga talong eh. Tapos sabi ko, kala ko kasi bilog yun. O, tinanong ko, parehas lang po, sabi niya. Pinapalit ko. Kasi eighteen talong ang binili natin. eighteen talong, fourteen siling red, uh, twenty okra, twenty kamatis.
twenty.
So yung kamatis at okra, intercrop natin yan sa sitaw. Uh, hindi pa tayo bumili sitaw dahil hindi pa kami nakakapagbalag ni Bapan Jun.
Pero yun na, yun na ang ano, yun na ang next na gagawin namin kasi tapos na rin yung mga uh, tudling. Tapos na yung mga tudling. Ang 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 iaano lang naman namin nata, i ang tawag dito, i plastic mulching lang namin yung sili eh. Pero kung may ano, maganda kasi naka plastic mulch din dahil hindi rin namin na na maintain yung ano, yung tawag dito, damo. So baka i-plastic mulch na rin natin yung mga uh, talong para medyo less ano tayo sa uh, damo. So yun, yung talong goods, okra goods, kamatis goods, si uh, tawag dito sili, semi goods. <laughs> Matatangkad na kasi guys eh. Pero pwede pa yan, pwede pa. Hindi pa naman ano. Uh, hindi naman, ay, oo, ibebenta namin kasi ang balak namin gumawa kami ng chili paste niyan. Tapos yung talong, per tali natin nahan.
Mm.
Per tali natin. Kasi, kasi sa puro pamigay tayo ng pamigay guys. Ever since uh, naggulay-gulay tayo dyan sa farm, halos pamigay. Siguro na ibenta lang namin ni Missus yung ano lang, kamatis na dalawang kilo na han. Yun lang ang naibenta namin, tapos wala na no. Pamigay lahat. Siyempre kailangan din natin ng uh, income kahit papano sa farm. Kahit yung pambili lang ng punla <laughs> ulit. At uh, ano, kahit pang merienda lang. Kailangan natin kumita. Uh, anyway, kahit sa fish pan, gano'n na rin mangyayari niyan. Uh, kailangan may benta na tayo. Last time, nagamit kasi sa reunion at saka mga occasion dahil umuwi si na mama yung mga tilapia. So, ang nabenta lang natin doon, forty, mahigit forty kilos, no? Mahigit forty kilos.
Hard people.
Pero this time, buo lahat ng ano, hindi tayo, hindi natin gagamitin sa mga occasion yung tilapia na libre. Ibebenta natin. Bali, dalawang beses tayo harvest this year. Ay hindi, January na pala yung second harvest natin nun. Kaya lang, uwi ulit ng ma, basta uh, January next ano harvest, tapos September yung unang harvest niya, no. Bali this May kasi maglalagay ay maghulog na tayo ng fingerlings. So ayan, nandito na po tayo sa Ben Ben Suceso to eh. Dakal pong salamat. Ay, Arayat, bayan ng Arayat. So magalang na to, nahan.
Mm.
Magalang. So ayun, kita-kita po tayo sa farm. At ano na, uh, nine twenty-six. Diretso na kami ng farm. So yun guys, nasa farm na tayo at ay nakapag-diskarga na ng mga gamit. Nandito na rin yung mga tanim na, ay mga punlang binili natin. Ayan. So ayusin lang namin yung uh, tudling. Ayan, pinapa dilig ko muna para uh, paglagay natin ng plastic mulch, medyo moist na yung uh, lupa. Lagay namin yung plastic mulch ngayon pagkatapos magdilig. Tapos mamayang hapon magtatanim na kami. Kahit hindi naman gaano mainit, kahit mamayang after lunch lang. So yun guys, may bunga ng sitaw dito. Uh, ano yun din natin.
Binyan ko sana kinuha mo ng bunga na eh. Makabala eh, oh.
Matuwa na la rin. Bini, bini yung unang bunga. Pero ito pitasin na natin. Ito yung bulaklak ah. Yan yung unang bunga. So binhi na natin yan. Uy. Ito. Tanda na rin guys. So ito yung kukunin natin. Sayang din. Kamatis may bunga na rin. Ayun pa sa likod. Dahil pa walang bunga. Pwede naman sa ano to, sinigang. So yung ano, maakyat na rin. Sigarilyas. Maakyat na rin. Ah, hindi, hindi dito matagal lang umakyat yan. So ito ang pagtatanim na, tamnan natin ng papaya. Magpupunla ako mamaya. Papalilinisin na rin yan. Kasi tutudling din natin sila. Meron tayong dalawa dito. So yun guys, ito yung mga gagawin natin plastic mulch. So ito kasi yung surface niya, meron siyang medyo magaspang, tapos meron siyang mapino. Yung una mapino yung nasa taas, ito try natin yung magaspang nasa taas. Hindi ko alam kung alin yung sa taas dito eh.
Ito yung ginagawa namin guys. Meron kang pinaka lock na kawayan. <clears throat> Tinutusok namin. Pinakalak. Pero tatabunan pa rin ng lupa dito yung sa gilid guys. Dito na.
Pina, pwede yun.
Hmm. Na. Ayan guys, ganyan gamitin yung pinakalak namin. Yan. Dapat lagi magka ano yan guys. Magka parehas para uh, hindi maano yung plastic. So yun guys. Hindi pa namin nalagyan ng plastic mulch yung iba. Ito pa lang dalawa. Kasi hindi pa, pa rin natin pala <laughs> nalagyan ng ano, uh, chicken manure. So ayan. Itong dalawang huling tudling. Uh, nilagyan namin ng konting chicken manure. Tapos didiligan muna yan. Para bago lagyan ng plastic mulch para medyo moist siya. So ito na lang yan. Itong dalawa. Tapos kung dito, ayan, aalisin na rin yung mga beans na to. Itong dalawang gitna muna, pa-plastic mulch natin. Kamatis at okra to eh. Yun doon, talong lahat yun doon. Itong huling, itong dalawang dulo, hindi muna. Dahil dyan kami magtatayo ng mga kawayan, pambalag. Sitaw ang itatanim natin dyan. Itong huling tudling, hindi muna, <laughs> hindi muna natin din naggagalawin dahil uh, kasalukuyan pa nagbubunga ng ano, manuro at saka yung mga uh, talbos niyan. Sarap yan. So hayaan muna natin yan. Tapos palagay ko mga pakwan, hindi na rin naasenso yan. Lalagyan din natin isa pang tudling dito, isa pa dito. Bali tatlo pa yung madadagdag natin. Isa pa dito. So pag-isipan pa natin kung anong uh, tatanim natin dyan.
So yan, gagawa muna kaming ano, uh, clip yung sa kawayan. Mga ganito. Pang-clip natin sa plastic mulch. So yan guys, uh, dadamuhan na lang muna itong mga tudling. Prepare na muna namin lahat ng tudling bago lang kami mag ano, mag plastic mulch. So yun guys, at ready na lahat ng tudling natin. Bali, pa plastic mulch na lang natin yan. Naayos lang sandali ni Papan Jun yung doon. Tapos maglalagay na tayo ng plastic mulch. Bali dito sa tatlo, apat na tudling na to, dahil maliit lang yan, yung gagamitin natin is ito lang. Yung pinaggamitan natin last two years pa ata to. Yan, ito lang gagamitin natin. Pero dito dahil malalaki yan, ito yung gagamitin natin yung galing Canada. Dala ni Tatang. So hintay lang natin si Tito Jun tapos uh, start na tayo. Ito na yung unahin natin, itong dalawa. Hindi muna natin agad ipa-plastic mulch yan dahil uh, mag-uukay tayo dyan, tatama yung mga ano natin, uh, poste para sa balag. Bali ganito mangyayari kasi dyan, kaya hindi na muna natin ipa-plastic mulch. Ayan, ganyan. Kagaya nitong mga kawayan na to. And then pagka nailagay na yung mga poste natin, plastic mulch na yan para hindi na rin tubuan ng damo. Bali dito mag-start yan, tapos meron din tayong post, uh, poste dito. Tapos dito matatapos. Hmm, aalisin natin ito. Malalaki na rin pala yung mga beans guys. So tingnan natin. Ayan. Malalaki din pala. Maragula rin pala ba? Maragula rin pala. Kaya sa akin malati. Wow, one fourth. Maragula ka rin malati. Ayan. So alisin na natin dahil hindi rin talagang hindi pwede yung mga tanim sa Canada dito guys. Hindi kakayanin ng klima. Siguro pwede dito pagka month ng December, ganyan siguro. Yung malamig na yung panahon. Kaya lang, siyempre hindi pa rin natin, mas okay na yung mga dito yung tatanim natin para sigurado tayo. Alright, ito yung dito yung sinasabi kong intercropping. Either din yung okra or uh, kamatis. Yan, dito sa dalawang to. Dito yung sitaw natin yan. Yung sitaw yung papaganunin natin, papaanoin natin sa balag na ganun. Hindi ko alam kung ilang sitaw yan, pero siguro by one meter lang ang ano niya, uh, distansya, tigda dalawa. Kahit dun. Puro sitaw lang to.
Doon upo. Wala akong nabiling upo kanina eh. Wala daw yung pinuntahan natin. So siguro bibili lang tayo ng buto. Diyan kay Benko yung nabibiling tig fifty ata yan, no? sixty. Tingnan natin kung ilang pieces yun. Siguro tigda dalawa, dalawa. O, o dalawa. two, four, six, eight. two, four, six, eight. Yan. sixteen na po. sixteen na upo yung itatanim natin dyan. Yan, nakapagdamo rin kami dito. Kanina medyo maikli pala yung nagawang tudling ni Papa Jun. Tina, uh, dinagdagan namin hanggang dito lang ata kanina. Dito. Yan. So, dinagdagan namin kasi twenty talaga ang bilang ko dyan. twenty halaman per tudling. So, meron tayong eighty. Uh, marami-rami na yung eighty na yon. Siguro by chance pag na medyo natuto na kami talaga sa gulay ni Papa Jun. Itong isang to, isang taniman lang, isang gulay lang para pakinabang i binibenta. Kumbaga, kung kung sitaw, sitaw lang, kung kung tawag dito, kung talong, talong lang, ganun yung gagawin natin. Di pwede hindi naman tayo kikita kahit paano dyan. Hindi to, yung mga ano lang, online, online lang tayo, pero hindi natin bibenta sa kumbaga middleman. Pag nag-middleman kasi at least maramihan na maganda. So ayan na guys. Bali, ito lang dalawa yung na ano pa natin, plastic mulch. So hindi na, ito siguro hindi na namin pa, pa, pa plastic mulch kasi sitaw yung tatanim natin dyan. Ito bukas na maaga, maaga kaming tatrabaho bukas ni Papan Jun. I ano natin to, plastic mulch. And then gumawa, gagawa kaming pambutas mamaya para bukas hanggang maaari maitanim namin lahat. Kasi walang tao ng linggo, ay walang magtatao ng linggo eh. So yan. Dito ko na rin po tatapusin yung vlog. Ingat po palagi. Adios.